Hi guys! Happy Sunday everyone! Nakasimba na po ba tayo? Palaspas today guys at huwag natin nawa kalimutan magsimba. Good morning po sa inyo lahat. Holy Week, kaya dapat wag muna tayo kumain ng mga baboy guys. Kahit itong 1 week lang na ito guys. Sa bagay ako, hindi talaga ako kumakain guys. Pero hindi po, ugaliin muna natin na itong Holy Week lang. Kahit mula Monday hanggang Sabado, wag muna tayo kumain ng mga pork or chicken. Basta puro isda muna tayo guys at saka gulay. Yung lulutuin ko today ay simpleng-simple lang po guys. Ito ay sinabawang bisugo guys. Ayan po. Nakabili ako ng bisugo. Ayan po siya. Isabaw natin po ito. Lagyan natin ng asin, paminta, kalamansi, sibuyas dahon. Meron tayong kamoteng talbos. Ayan po. Meron tayo doong kamatis, sibuyas at saka siling green guys. Simple-simple lang po ito guys. Kaya tara, samahan niyo po ako. Lutuin na po natin ang ating sinabawang bisugo guys. Ayan po. At nagpakulo na po tayo ng tubig doon guys. Ayan na po yung ating water. Teka po, wala lang akong ano. Baka mainit eh. Ayan na po siya guys. Pakukuluin lang po natin yan. At saka pag kumulo na po yan, ilalagay na po natin yung ating sangkap. Takpan na po natin guys. Pakuluin na po natin yan. Hi guys! Tingnan na po natin. Kumulo na po yung ating tubig. Ilagay na po natin ang ating kamatis, tsaka sibuyas. Lagay na po natin yan guys. Yan. Lagay na po natin yan. Lagay na natin ang ating bisugo. Ang mahal ng isda ngayon guys. Alam mo ito, parang 5 piraso. Umabot ito ng ano. Parang kulang-kulang 300 guys yung 5 piraso. Ang mahal. Ito lang. Tapos ilagay na natin yung ating asin. Ilagay na natin si paminta. Ilagay na natin yung ating kalamansi guys. Parang konti nga yung kalamansi ko pero okay lang po yan guys. Dadagdagan ko na lang yan mamaya. Hayaan natin ito kumulo guys. Isama ko na yung aking sibuyas dahon. Kasi madali lang po maluto yung isda. Kaya ano po yan guys. Mamaya na lang yung ating talbos. Takpan muna natin yan guys. At nang maluto po yan. Balikan natin yan mamaya. Hi guys, balikan na po natin. Kumulo na po yung ating sinabawang isda. Time to put Talbos ng kamote guys, ang aking ilalagay. Yan, lagay na natin si talbos. Tsaka lagay na natin yung ating prinsesa. Siling haba. Takpan na po natin, huwag natin masyadong pagka lutuin yung ating ano. Maya-maya luto na po yan guys. Diba guys? Balikan natin yan mamaya. Hi guys, balikan na po natin. Luto na po ito ating sinabawang bisugo. Okay na po ito guys. Patay na po natin siya. Ready to eat. Guys, luto na po yung ating sinabawang bisugo guys. Ayan na po siya guys. Yung aking gulay na punta doon sa ilalim. Okay lang po yan guys. Tikman nga po natin. Ay. Sorry guys, nausukan kayo. Hindi na ako nagdagdag ng ano guys, ng kalamansi. Tama na po yung kalamansi na inilagay ko. Tara guys, kain na po tayo. Thank you for watching at God bless you all.